Buenos dias, señoritas y señoritos. Durog, demolish, giba <laughs> si Vice President Sara Duterte dito kay uh, Senator Risa Hontiveros sa video message niya kay Sara when she reacted to Sara saying na wala daw siya karespeto kay uh, kay uh, Congresswoman France Castro and um, Senator uh, Risa Hontiveros. At uh, ito daw ay dahil uh, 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 kinal, uh, hinahalungkat nila yung issue niya na una, yung one hundred twenty-five million illegal fund transfer para sa sa confidential funds niya, niya in year twenty twenty-two at uh, yung confidential funds niya na five hundred and one hundred fifty million in year uh, twenty twenty-three and also ganun rin amount hinihingi, hinihingi niya for year twenty twenty-four. So, uh, that's why sabi niya, eh, wala daw siya karespeto-respeto dito. Sabi niya, uh, and I quote, "Because I do not respect Miss Castro and Miss Hontiveros. I have no respect for them." Nung uh, na-interview siya sa Davao City. Kaya i-play natin yung sagot ni Senator Risa dito na where she ba- basically said, uh, it is not about uh, respect. It is about accountability to the people. It is about explaining. Walang personalan dyan. So ang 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 uh, basically ang um, ang <laughs> reaction natin dito, uh, at least at least maganda maganda ang reaction ni Risa where she is putting the issue into perspective. Hindi po uso dito. Hindi na po gagana yung paggalit-galit ka, parang style ng tatay na papatayin ko kayo. Pero yung pala pinatay yung mga maliliit na tao. Hindi na po uso dito yung patuwa-tuwa. Kasi yan ang ginagawa ni, ni Sara ngayon eh. Pa-cute-cute na statement na o i, nasa Congress o hindi ko hindi ko pwede sabihin kung saan napupunta yung pera dahil secret yan. Pagkatapos ito, sabi niya, mad- sa press statement niya, madrama daw si Risa Hontiveros. At saka sin- ngayon sinasabi niya wala siyang respeto dito. Puro pa-cute statement yan eh. Kagaya yung, yung palaban na statement ni, ni former President Duterte laban sa mga kapwa Pilipino. Pero uh, napaka napaka malambot naman, lelembot-lembot kung nagsasalita siya ukol sa China na parang uh, ginojos na niya si Xi Jinping. So, hindi na uso yan. The Philip, by now, alam na ng taong bayan ang gimmick nila. Kaya maganda itong statement ni or video reaction ni Risa kung saan sinasabi niya, hindi yan, it's not, it's not about respect, I don't, it's not about drama, it's all about public accountability and your responsibility to tell the people, tell your voters kung saan mo ginasta yung pera sa yung uh, uh, all in all, seven hundred seventy-five million na ginasta mo for uh, year twenty twenty-two and year twenty twenty-three budget, at saan mo paggagastusin yung another set of six hundred fifty million for budget year twenty twenty-five. So pakinggan natin si Risa.
Hindi ko kailangan ang respect mo, V P Sara. Ang hinihingi ko sa iyo at ng taong bayan ay accountability. I-account nyo na lang kung para saan ang hinihingi nyong confidential funds. Kung hindi mo kayang irespeto ang mga katrabaho mo, irespeto mo man lang sana ang paggasta ng pera ng bayan. Higit isang linggo na mula nang nag-hearing tungkol sa confidential funds, pero mas marami ka pang patutsada kaysa sa paliwanag.
<laughs> Medyo mahina yung sound kanina. In-increase natin. Pero ulitin natin.
Hindi ko kailangan ang respect mo, V P Sara. Ang hinihingi ko sa iyo at ng taong bayan ay accountability. I-account nyo na lang kung para saan ang hinihingi nyong confidential funds. Kung hindi mo kayang irespeto ang mga katrabaho mo, irespeto mo man lang sana ang paggasta ng pera ng bayan. Higit isang linggo na mula nang nag-hearing tungkol sa confidential funds, pero mas marami ka pang patutsada kaysa sa paliwanag.
Yun. Mas marami ka pang patutsada kaysa sa paliwanag.
Hindi ko kailangan
So, the, the, uh, basically, ginagamit talaga ni Sara yung playbook ng tatay niya na tuwing nag-speech siya, tuwing na-interview siya, parang pa-cute-cute. Yung mga wala akong respeto sa kanila, nag, uh, nagdadrama lang si uh, Risa Hontiveros. Pero uh, the good news is, kasi galing, di ba, galing ako sa Zamboanga, as far as uh, the people in Zamboanga are concerned, at dito mga neighbors ko dito sa Rizal at sa bahay ko sa mga neighbors ko sa bahay namin sa Quezon City, uh, it is very clear sa mind ng publiko na hindi issue dito yung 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 uh, dinedemoli, tulad yung vlog natin noon na sinabi ng Duterte Boy na si Harry Roque na may demolition job daw kay Sara, na, na ang, ang behind daw dito ay si France Castro, mga communist group, si uh, Risa Hontiveros at saka si, uh, si Speaker Romualdez, kasi hanggang ngayon nag-aaway pa rin sila ni Sara. Pero uh, hindi kasi yan ang issue eh. Even people in uh, in Zamboanga and uh, mga kaibigan ko na dinadaan sa biro at tinatanong ako, it is very clear in their mind, ang gusto nila malaman ay saan ba ginasta? Where did she spend the seven hundred seventy-five million for the past confidential funds until now? And where is she spending another set, set of six hundred fifty million? Yan lang issue eh. Kaya ay, ay tulad ng sinabi natin noon, na observation natin noon, at dinadaan, si, dinadaan tayo ni Sara dito sa mga pag-gimmick-gimmick na ito because I, I think she da- really doesn't have any explanation. Kasi nung, nung ginasta niya ito, she was really banking on the fact na intelligence funds, confidential intelligence funds ito. Therefore, nobody will ask her to account kung saan napunta ito. Paano ginastusan niya yung, yung one hundred twenty-five million na release sa kanya in December, ginastusan niya in nineteen days, in nineteen days at seven million a day. Hindi naman natin sinasabi ninakawan niya ito, although you can, in, in the comment section, you can draw your own conclusion. Pero sinasabi lang natin, uh, it could have been used. It could have been used for any electioneering purposes kung saan binubuhos niya dyan sa mga satellite offices niya to campaign. Kasi uh, nakikita naman natin at uh, sa past vlog natin, sinabi natin na inamin naman ni Sara sa budget hearing sa, sa Kongreso na uh, hindi niya hindi niya binabayaran yung tumutulong sa kanya ng mga taga National Intelligence Coordinating Agency or N I C A, hindi niya binabayaran yung mga National Bureau of Investigation agents, hindi niya binabayaran yung intelligence officials ng and agents ng Armed Forces of the Philippines and ng uh, Philippine National Police. So kung hindi niya binabayaran ng mga ito, saan napupunta ang budget?
At ano ba talaga nagawa ito? Ano, ilang grupo, syndicate group na ba? Ilan ilan commanders ng uh, Communist Party na ba na-identify niya na, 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 na nagre-recruit sa mga elementary, sa mga <laughs> grade one students, <laughs> sa mga grade one students, at uh, tinuturuan maghawak ng baril <laughs> or yung mga uh, high school, kasi yun lang ang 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 authority niya, ang mandate niya para as a DepEd secretary. Uh, uh, ang kwan lang niya, involved lang siya sa education ng elementary and high school. Eh samantala, ang tatay niya mismo sa earlier vlog sinabi na uh, nagaganap yung recruitment uh, dyan sa colleges, lalo na yung kwan na mga four, third to fourth year senior uh, college students na, kasi yan na ang kayang humawak ng bara, baril, yan na ang uh, politically politically matured and politically uh, critic, may mga critical mind, at uh, kaya na yan tumira ng four months sa kabundukan and, and forest and hills. Kasi syempre, ang buhay ng mga komunista ay always on the run. So, nakakaduda kasi alam naman, <laughs> kahit, uh, kahit uh, in an earlier vlog, si Chiz Escudero mismo sinabi, hindi naman pwede i-recruit dyan mga grade one students na yan. Kumbaga, napakasayang <laughs> yung effort ng, ng Communist Party of the Philippines. At syempre, yung mga bata ay susumbong, "Mami, mami, eh, may, meron, meron komunista kausap sa akin, ma." Or kaya, may, "Mami, mami, baka i-rape ako nitong mama na ito," ganon. Di ba? <laughs> Kung, kung elementary, syempre ganon, very distrustful sila sa mga tao na lalapit sa kanila. So, ito ang ito uh, I I support yung call ni ni uh, ni Senator Hontiveros at saka si si France Castro na it is about time. At uh, yun nga, nag-challenge pa nga si si uh, Risa Hontiveros na sabihin mo kung saan ba talaga napupunta itong pera at saan mapupunta yung future uh, Confidential Intelligence Fund. Kasi sabi niya, uh, dapat i-donate na lang ito sa Coast Guard. Imagine mo yung Coast Guard, ang yearly budget, habang nilalabanan na nila yung mga pangbubuli ng China, ten million lang ang intelligence funds, ten million. Samantala si Sara, six hundred fifty million na hindi na. In fact, yung budget niya is bigger than the budget of the National Inte- uh, National Intelligence and Coordinating Agency or N I C A at uh, ng Armed Forces of the Philippines. Mantakin mo yan. And a civilian and non- non-military and non-intelligence agency, mas malaki pa ang budget sa intelligence funds. Saan ka pa makita? Saan ka pa makita sa buong mundo? That's why, please share this vlog. Let's uh, support the call of uh, of Senator Risa Hontiveros uh, for Sara to, to explain to us where the past almost one billion confidential funds went and the, where will the six hundred fifty million she is asking for twenty twenty-four, where will it go? So yun lang, yun lang dapat sagutin mo, Miss Vice President. So yun po. Uh, tell me kung anong gusto nyo uh, sagutin pa ni Sara sa comment section. And uh, uh, we'll be keeping watch on this issue, especially kung anong next actions ni Sara Duterte. So thank you very much for watching. Don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. And I'll be seeing you in my next vlog.